Narito ang detalyado at komprehensibong salaysay ng buhay ni Propeta Lut, Lot sa Biblia, mula sa perspektibo ng Islam, kasama ang mga kaugnay na talata sa Quran at Hadith. Buong detalye ng kwento ni Propeta Lut. Si Propeta Lut ay isang propetang ipinadala ng Allah sa mga bayan ng Sodom at Gomorrah na kilala sa kanilang labis na kasalanan, kabilang ang homoseksualidad, kawalan ng katarungan at karahasan. Ang kanyang kwento ay tumutukoy sa kahalagahan ng moralidad, pananampalataya at pagpapasakop sa Allah. 1. Ang misyon ni Propeta Lut. Si Propeta Lut ay pamangkin ni Propeta Ibrahim, Abraham, at naging mananampalataya sa katuruan ng iisang Diyos. Inutusan siya ng Allah na maging propeta sa bayan ng Sodom at Gomorrah na lubos na nalulong sa kasamaan. Sa Surah Al-Ankabut 29:28-29, sinabi niya sa kanyang sambayanan, at si Lut, nang siya ay nagsabi sa kanyang bayan, "Tunay na kayo ay gumagawa ng mga kabuktutan na hindi pa nagawa ng sino man bago ninyo. Tunay na kayo ay lumalapit sa mga lalaki, nanghihila sa daan, at gumagawa ng kasuklam-suklam sa inyong mga pulungan." Ngunit ang sagot ng kanyang sambayanan ay, "Dalhan mo kami ng parusa ng Allah kung ikaw ay nagsasabi ng katotohanan." Ang misyon ni Lut ay turuan sila ng moralidad, pagbabalik loob sa Allah, at pagtigil sa kanilang maling gawain. Ngunit ang karamihan ay hindi nakinig sa kanya. Do, pagtanggi ng kanyang sambayanan, iyang mga tao ng Sodom at Gomorrah ay tumalikod kay Lut, tinatawanan siya at nanatili sa kanilang kasamaan. Sa halip na magsisi, sinabi nila, "Palayasin ninyo sila mula sa inyong bayan. Sila ay mga taong nagpapalinis." Kani Surah Al-A'raf sa 2. Ang kanilang pagtanggi ay nagpakita ng kanilang katigasan ng puso at pagkabulag sa gabay ng propeta. 3. Ang panalangin ni Propeta Lut. Nang makita ni Lut na wala ng pag-asa sa pagbabago ng kanyang sambayanan, nanalangin siya sa Allah na iligtas siya at ang kanyang pamilya, maliban sa kanyang asawa, na nakisama sa kasamaan ng sambayanan. Ya, O Panginoon, iligtas mo ako at ang aking pamilya mula sa ginawa ng mga taong gumagawa ng kasalanan. Surah Ash-Shu'ara 29, 4. Ang pagdating ng mga anghel. Dumating ang mga anghel sa anyo ng gwapong lalaki upang ipahayag kay Lut ang paparating na parusa ng Allah. Nang makita ng mga tao ang mga bisita ni Lut, nagmadali sila upang gawin ang masama, ngunit pinigilan sila ng mga anghel at dumating ang kanyang sambayanan na nagmamadali papunta sa kanya. Dati na nilang ginagawa ang masasamang gawain. Surah Hud 7. Ang mga anghel ay naghayag kay Lut, "O Lut, tunay na kami ay mga sugo ng iyong Panginoon. Hindi ka nila maaabot, kaya't umalis ka kasama ang iyong pamilya sa isang bahagi ng gabi, at huwag isa man sa inyo ang lilingon." Surah Hud Osam 81 Man. Ang kaparusahan, ang Allah ay nagbigay ng matinding parusa sa bayan ng Sodom at Gomora. Ang lupa ay itinaas at ibinalibag, at binagsakan sila ng mga bato mula sa langit, at pinalagpak namin ang kanilang bayan, at nagpaulan kami sa kanila ng mga bato mula sa luwad na minarkahan. Surah Hud 11:82. Ang tanging naligtas ay si Propeta Lut at ang kanyang mga naniniwalang kasamahan, maliban sa kanyang asawa na kasama sa mga nalipol. Mga kaugnay na hadith. 1. Ang aral mula kay Lut. Ayon sa isang hadith, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbabala laban sa paggawa ng kasalanang ginawa ng bayan ni Lut. Isumpa ng Allah ang sino mang gumagawa ng kasuklam-suklam na gawaing ginawa ng sambayanan ni Lut. Ibn Majah, Hadith 2561, 2. Pagbabala tungkol sa imoralidad. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ang mga tao ay hindi magkukulang sa paggawa ng kasalanan at kahalayan maliban kung ang Allah ay magpapadala ng kaparusahan sa kanila ng sama-sama. Sunan Ibn Majah. Paliwanag at aral mula sa kwento. Ang kwento ni Propeta Lut ay nagbibigay ng malalim na aral para sa ating lahat, lalo na sa mga pamilya at mag-asawa. Narito ang mga puntos na maaari gawing pamantayan ng mga tao. 1. Pag-iwas sa kasamaan at imoralidad. Ang kwento ni Lut ay paalala na ang kasalanan at imoralidad ay nagdadala ng kapahamakan, hindi lamang sa individual kundi pati na rin sa buong lipunan. 2. Pagpapahalaga sa moralidad sa pamilya. Bilang isang propeta, si Lut ay nagturo ng moralidad at pagiging matuwid kahit sa gitna ng pagsubok. Ang mga magulang at mag-asawa ay dapat maging gabay para sa kanilang pamilya sa pagtuturo ng tamang asal at pananampalataya. 3. Pagtitiwala sa Allah kahit sa harap ng matinding pagsubok. Nanatili si Lut na matapat sa Allah at nanalangin para sa kanyang tulong. Paalala ito na sa panahon ng pagsubok dapat tayong magtiwala sa gabay ng Allah. 4. Pag-iwas sa impluwensya ng masama. Ang asawa ni Lut ay hindi sumunod sa pananampalataya, kaya siya ay kabilang sa mga napahamak. Paalala ito na mahalaga ang pagsunod sa gabay ng Diyos at ang paglayo mula sa maling impluwensya. 1. Kwento bilang inspirasyon. Kahalagahan ng moralidad at pananampalataya sa pamilya. 2. Aral sa mag-asawa. Paliwanag na ang kwento ni Lut ay nagtuturo ng papel ng bawat isa sa pagpapanatili ng kabutihan at pananampalataya sa pamilya. 3. Pagkakaisa ng mag-anak, hikayatin ang mga magulang na maging huwaran at turuan ang kanilang anak ng mga aral mula sa Quran. Ang kwento ni Lut ay hindi lamang tungkol sa kaparusahan, kundi isang paalala na ang Allah ay mapagpatawad sa mga nagsisisi at matuwid sa mga nagkakasala. Follow and share to get latest Islamic teachings and lectures. Jazakallahu khairan for watching. It's me, Legendary.